Mo muna sa ulo mo kung ano yung mga sinasabi mo.
Hindi, tiyak na tiyak ako. Tiyak ko yung ninakaw ng Marcos sa Pilipinas. Tiyak na tiyak ko yun.
Okay, hold on. Hold on, hold on.
Mga kababayan, alam kong sa Europe nag-aral si Senator Bongbong kahit peke yung diploma. Pero ang, ang sinabi ko po, ang sinabi ko po na magiging congressman ka, that's sarcasm.
Ibang issue na yan, Senator Alan.
Because it applies to many, not to all.
Okay.
Kung ako'y naging congressman dahil corrupt, di sana hindi ako sumama sa EDSA one, EDSA two, hindi ako lumaban sa corruption ni Binay, hindi ako lumaban sa corruption ni Arroyo. But Senator Marcos, nasaan ka pag corruption ang pinag-uusapan? Wala ka sa hearing. Sabi mo kanina, Senator Marcos, matagal tayong magkapartido, bakit ngayon lang bringing up? Naalala ko tuloy, nung hearing na Napoles, galit siya sa akin lumapit. Kasi pinapatawag ko yung isang Maya Santos. Ngayon ko lang nalaman bakit. Kasi lumalabas, doon sa final ngayon sa Ombudsman, yun pala ang in-between ni Senator Bongbong at ni Napoles.
All right. We'll be to move on.